Hoy! Pag kinakausap kita, huwag mo akong tatalikuran, ha? Ha?
Oh, ayan.
Anong akala mo sa amin? Magbubuti!
Pare, pare, sandali. Tindahan lang to. Hindi to grocery. Ano pa kikitain ko? At saka teka muna. Si Boy Aswang ang kausap ko rito ah. Sino ba kayo? Hindi ko kayo kilala.
Pilosopo to ah.
Eh, pambihira naman kayo eh. Nangangatwiran lang ang tao ah.
Uli-uli, huwag mong pagmamalaki sa amin si Boy Aswang ha. Sino ba yun?
Pagbilan nga ho ng sigarilyo.
Sarado na tindahan. Wala nang binibenta dito.
Baka naman ho pwedeng bumili kahit isang kaha lang.
Hindi mo ba nakita? Sarado na tindahan!
Pare, isang kahang sigarilyo lang naman pagbigyan na natin. Hindi naman sarado tong tindahan ah.
Basta't sarado na itong tindahan na to. Mula ngayon.
May reklamo? Hoy! Pag kinakausap kita, huwag mo akong tatalikuran, ha? Ha? Sige, ituloy mo!
Ayos ka ba?
Ayos lang. Tara.
Sumosobra na yata talaga yung katapangan mo, Magno, eh.
Pinagtanggol lang naman niya ako, Lolo Hugo.
Tama ang sinabi niya. Hindi dapat sisihin ang may katwiran.
Nag-aalala lang naman ako tungkol sa mga kabataan katulad nito eh. Hindi na tumatanda, namamatay na ng bata. Ngayon, may baril ka na. Bukas makalawa, makakamatay ka na. Noong binigyan ka ng apelidong Rehas, pag nakulong ka uli, tatak mo na ang Rehas, hindi na apelyido.
Tama rin ang sinabi ng matanda. Kaya dapat mag-ingat. Hindi kailangan daanin sa tapang ang usapan.
Hoy, tumigil ka riyan, ha? Hindi ka kasama sa usapang ito.
Tumigil ka na. Baka mag... Kai!
Ang ibig niyo sabihin, dalawa lang, hindi niyo pa nakaya? Ha?
Boss, nabigla kami. Akala namin, hindi kakasa.
Saka matindi siya, boss. Matinik na, mautak pa.
Hindi kagaya ninyo mga... May mga baril kayo, ba't hindi niyo binaril?
Babanatan ko na sana eh. Kaya lang eh, naagawan ako ng baril eh.
Talagang wala kayong binatbat! Ipanalangin niyo na hindi makaisip magtayo ng grupong mga yon. Dahil kapag nangyari yon, sa kangkungan na kayo pupulutin. Dahil wala na akong mukhang iharap kay boss.
Abigail, gusto mo magmerienda?
Di, sige. Mauna ka na. Busog pa ako eh.
Si Feli.
Yun, kumakain na ata.
Una na ako.
Sige.
Magno, Magno!
O bakit?
Yung mga mama doon, tinitira yung Mercedes!
Saan?
Yun, oh!
Huwag ka magpapalata. Hintay mo sabihin ko si Bat.
Oo ba, sabi mo eh. Ayun, oh.